Mm.
Mga eighteen days so pitasin na yan.
Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Narito po tayo sa Barangay Antipolo, Bongabon, Nueva Ecija. At ah, makikita po natin yung resultang ginamit ng ating aming produkto, ito pong MOSPILAN. Ano nang pangalan niyo, sir?
Ako po si Jerome R. Carganilla po, tiga Barangay Antipolo po. Isa po ako yung gumamit po ng MOSPILAN.
Eh, sir, sa obserbasyon niyo po, ah, kumusta naman po? Ano po ang nakontrol ng MOSPILAN natin dito sa talong niyo?
Ayan nga po, medyo kuman po. Tumigil po yung pagpapatay niya ng talbos, yung may mga shoot borer po.
Ah, yung shoot borer, I- i- itong itong yung mga natutuyo rito.
Kaya tulad po nito na natutuyo po.
Tingnan nga natin. Pwedeng ito, nakokontrol ba ito?
Nakukontrol.
Okay. Kaya nung, nung gumamit ka ng MOSPILAN, halos madalang na lang yung pag ano nito.
Madalang naman po. Kailan nila na lang po sa isang diretsyo, hindi katulad nung dati. Medyo may kakapalan.
Eh ngayon madalang na siya, ano.
Madalang.
Eh kumusta naman sir yung bunga? Meron pa rin ba siyang natutu natu na ano, nasisira?
Ay, okay naman. Sa may mga bunga po, yung may tusok, yung may tusok po, nakukan din po niya.
Nakokontrol din.
Nakokontrol din po.
Ayun, ito yung pagmumula ng bu- bulaklak eh, ng bunga eh, ano.
Opo, opo.
Okay, kaya kailangan dapat makontrol na ito. Pero satisfied ka ba sir sa paggamit ng MOSPILAN?
Sobra po. <laughs>
Ayun, oh, sige. Salamat sir sa paggamit mo ng MOSPILAN. Eh kumusta naman sir yung ano, yung inaanihan na ba to?
Opo, pang kwan na po yan. Pang eleven har- harvest na po yung kasunod.
Pero ano na obserbahan niyo buhat nung gumamit kayo ng MOSPILAN, kokon kumukonti ba yung reject, yung tusok,
Eh medyo kumonti po yung tusok. Oh, yung tsaka yung mga baluktot po.
yung mga baluktot? Ibig sabihin, ang MOSPILAN pala, ah, uh, kuwan din, nakukontrol niya yung shoot and fruit borer at saka tumaas yung ani niyo nung gumamit kayo ng MOSPILAN kasi kokonti na yung nagiging reject.
Ah. Ah.
Ayun. Ito po si sir, isa nating ah, customer dito sa Bongabon na gumagamit po ng MOSPILAN sa kanyang talungan.